Please follow my feeds, guys, and subscribe my channel, guys, Nancy Alabata Vlog. Ang video natin ngayon, guys, ito, magbabalot ako ng repolyo, tapos yung bigas na ano, yun, pakita ko sa inyo. Ayan, ang ating bigas, may gloves pa siya. Ayan, at saka yung repolyo na yan. Yung repolyo, guys, nilaga yan para malambot. Magbabalot na tayo. Ayan siya, guys. Tara. Tara, balot tayo. Parang gawin ng suman. Ayan siya. Malambot na yan. Tapos ito yung ano. Tapos dito tayo magbalot. Ayan. Malapit siya. So, malayo. <laughs> Malayo ang ating ano. Ganyan. So, tapon na na ako. Kailangan siya magbalot tayo. Pitan kasi para malabas. Kasi gusto niya maliit. Hindi naman maliitan kasi siya dahil ayan na, guys. Hindi siya maliit, hindi kagaya yung magbalot ka ng warag inab, yung kagaya ng parang suman, dahon. Kasi mahigpitan talaga. Hindi siya mahigpit. Ayaw niya yung ano, ayaw niya isirado yung gilid-gilid. Ayan siya. Maano, masyadong puti. Masyadong puti. Mahirap siya ibalot kasi matigas yung ano, repolyo. Hindi madaling matapos. Ayan.
Si Angel, oh, nagkuan siya. Blue band siya.
Ha?
Bayad siya. Tawa siya na check check.
Ba, monetize na, oo, nagbayad siya. Sabagay, kaya man niya. Natumba ang aking camera. Cut na lang natin yun.
Mo, kung mo monetize na siya na kay bayad man siya. Parang marami na siyang ano eh, followers. Mahirap anuhan kasi yung iba matigas. Pangit. Pangit yung ano. Pangit yung tawag nito. Sira. Nasira. <laughs> Sira yung dahon. <laughs> Butas. <laughs> Ay, nako. Hirap gawin. Hirap naman ito.
Dabali man lang pang sila mo suba eh.
Pizza sit. Tapos na.
Palit ra ko cake.
Hmm?
Palit ra ko cake sa rep.
Pwede. Pwede kag bangus diya, oh.
Cake?
Cake, tapos bangus ba? Ipire na ito, oven. Tapos mag-adobo kong manok. Tama na. Ba-adobo or prito?
Di ba magsuman man ka?
Oh, magsuman gani ko kung dili magprito ta or mag-adobo. Tapos palit kag kuan bangus. Kay ato i-oven.
Hindi ko mapalit bangus, mahal.
Ngi, tuhak ra. Dako ra mga ito half 2. 2 KD ra man gani.
Hindi na eh.
It's up to you. Cake 5 KD.
Five? Di na lang.
Oh, 5 KD naman talaga.
Mahal.
Magkano yung binili mo kanina? Hindi mo ako pinatikim.
Ito man sa rep ko, no? Unang kuan kay dili bugnaw.
No?
Mahal uy, 2 KD kapin.
Okay dito?
Ay, katong isa, 1 KD ang isa, hapit 2 KD.
7 KD ang bayaran mo.
7 gani karon.
Kasi bumili ka ng yung karwason, ano lang yun, 1 KD.
Mahal tong shake atong gipalit.
Ay, mahal dito.
Tag 1 KD to.
1 KD? Kalimot na ba ko? <laughs> Kay basig. Yung nun ako dito niya. Kalimot ako.
Oh, di im nun ah.
Patay. Tayo dyan.
Ako na lang di.
Itong imnon niya. Magparapol ako. Through Gcash, 50-50. Tapos parapol ko. Yung mga, ano, oo, 50 pesos. Parapol ako tapos, siyempre, parapol ako ng mga 10 tao.
Apil ko.
Hindi. Rifle.
Ako'y bunot.
Pistol po. <laughs> Samok-samok ka.
Apil na balik.
Apil dyan na si Gretchen, si Minto, si Josie.
Apil, apil ba di dadong si kuan, si Geiger, apil pala apil Dina.
Magparapol ko. Tag 50.
Si Dina ug si Binsoy imong pamilya nagpa-apil.
Tapos na kami ng mga pil yun na siya, di ba? Mag-live din ko. Mag-post muna ako. Parapol ako ng 50 pesos.
Yay, 50 pesos tagana lang ako sa Dina.
Di ba? Load 50 pesos na lang. Load 50 pesos.
Dapat taman 500 ka.
Ha?
Taman 500.
50 pesos. Oh, lima ka pulo.
Na 50 na makadaog 100 na
Lima ka. Oo, unang parapol pa lang yan. Tapos sa December, magparapol ako ng 10 tao sa 100. Di ba? December na ako ng 100. Hindi pa na sila. Alam mo naman sa Pinas, mahirap, maano sa Pinas. Mag-post muna ako. Ano ako ba? Lagyan ko muna ng yung Gcash ko, lagyan ko muna ng <laughs> ang laman. Saka na. Hindi, ang una kong parapol muna, 50 muna.
ano pistol lubat man.
Parapol ako ng 50, pulo katao, pulo katao. Ano, 500, no? Isang tao, 500 ba? Kung 10 piraso <laughs> ang views, 10 lang. <laughs> Niya, sila.
Imong views tag duha, tag tulo.
Uy, daghang ko views kanina ba?
Duha tag
<sighs> <gasps> Bilis. It's a beautiful day.
Tapos na tayo, guys. So, bye. Ayan na, ipagpakita ko sa inyo. Tapos na. Ayan guys, ang nagawa ko. Ayan, tapos may marami pang natira. Ayan siya. Bye-bye, guys. Don't forget to subscribe my channel, guys, and follow my feeds. Nancy Alabata Vlog. Thank you so much, guys. Bye.